If yes, who would you often fantasize about being? English na English yung tanong ni Sir Chris Ramos.
Parang kay Billy Crawford yung tanong
Thank you for that wonderful question.
Kaya,
But for me, I think
Yes, thank you. Wow, in English mo din.
<laughs> yay!
serious.
Eh.
Ano ba? Ako parang wala eh. As in, wala akong pangarap sa showbiz before. Kasi isa lang akong tambay dati talaga.
Uy, grabe Kuya Jong!
Basketball.
Theater actor ka at hindi lang dito sa Pilipinas. Hindi ba nag-UK ka pa?
Yes, pero nung bata ako, wala talaga. As in, wala. Yung pagkasayaw, hindi ako marunong. Nung nagsimula ako sa Street Boys. Marunong ako tumambling, pero pinag-aralan ko na lang yung sayaw. Kaya medyo naging natuto ako. And then, yung acting, ano lang yan eh, si Spencer dapat yung kukunin. Kaya lang hindi siya pwede kasi may braces. So ako yung pinadala, nakapasa ako, and dire-diretso na. And then hosting, judge lang naman ako dati, and then naging host na talaga ako ng show. So, lahat na pag-aaralan. Wala, hindi ako naniniwala sa pinanganak ako na may talent, pinanganak to may talent na hindi. Lahat po na pag-aaralan. Kung talagang kaya natin, kung talagang gusto natin gawin, kaya natin gawin.
Correct. Si Kuya Vhong.
Ako, naalala ko lang nung elementary, sobrang idol ko si Michael Jackson. So, lagi kong dala yung cassette tape. Cassette tape pa nun. Lagi kong dala yun. Tapos, nire-rewind ko yun sa pamagitan ng lapis o kaya ballpen.
Oo, lapis.
Ginagano mo yun. Tapos, parang ready to play yun. One time, nagkaroon ng foundation day sa school ko nung elementary. Sumali ako. Wala kasing representative ang grade 4. So, ako yung nagpumilit na sumali. Dala ko yung cassette tape. Finally, nagamit ko. Na kung ano yung suot ko, yun na yun. Nanalo akong third place as Michael Jackson that time.
Eh, yun, oh.
Oo. Tapos yun na yun. Parang in dream ko na maging dancer, gusto ko magtuloy-tuloy. So yun yung naging ano ko, parang si Michael Jackson talaga.
Kaya pag meron kaming sayaw sa Street Boys, pag MJ ang tugtog, siya na mismo yung nasa unahan.
Siya talaga ang peg. Matic.
Oh, MJ Felipe.
Matik na, yes.
Oo, ako naging MJ ako dati.
<laughs> Hi, Sir MJ!
<laughs> Ay, MJ. Okay.
Grabe. At saka yung groove, Kuya, dalang-dala mo hanggang ngayon.
Yeah.
Iba yung groove ng Vhong Navarro, yung galaw.
Yes. Mr.
Oh, thank you.
Oo.
Sumabe.
Oo.
Salamat, AJ.
Siyang siya na yun.
<laughs> Sure.
Diba? Thank you so much, mga quiz. Pero eto naman may katanungan para sa Jamiel, kay Jarlo, kay Jason at kay Kuya Pepe. Mula pa rin kay Chris Ramos. Ang sabi niya, noong bata pa kayo, did you often find yourself fantasizing about being a pop star? If yes, who would you often fantasize about being? Sino mga pinepeg nyo sa buhay? Si Mariel.
Ako, growing up po, Sarah G talaga.
Of course.
Kasi siya yung napapanood ko, lalo na nung Little Big Star pa. Tapos siya yung host din doon. And then napanood ko rin yung mga, lalo na yung mga movies niya. Bituin Walang Luningning, yung paghagis niya ng ano, nung, basta yung iconic ending nung ano niya, yung To Love You More. So yun, siya yung naging parang icon na ni-look up ko talaga since I was a child.
Ako naman po, si Sir Ogie talaga, tsaka si Sir Martin Nievera. Hindi naman sa pangsisip-sip ni Sir.
Wow.
<laughs> Sabi na eh.
May points?
<laughs> Sir,
Ano kaya mararamdaman ni Sir Gary? <laughs>
hindi naman po. Pero kasi yun talaga yung naririnig ko talaga sa bahay namin na palaging tinutugtog. Tas na, opo, ballad talaga. So nagustuhan ko na din at kinakanta ko yung mga songs nila. Kaya yun po.
Napakahuhusay ng dalawang yan, hindi ba?
Yes, sobra po. Sobra.
Idol natin yan hanggang ngayon. Si Jarlo, sino mga pinepeg mo, pina-fantasy mo?
Ako naman po, ano, mga <laughs> boy bands dati. Mga Backstreet Boys and Street Boys.
Of course.
Idols.
Thank you.
Yeah, NSYNC, yun po talaga. Wala akong specific na isang tao lang. Pero ever since gusto ko po maging part ng isang boy band na kumakanta, sumasayaw. So sobrang thankful po talaga ako sa opportunity na to. Kasi ever since, puro gitara and pagkanta lang eh. Now I can actually sing and be my idols. So yun, thank you po. Salamat.
And be Jarlo Base.
Yes, of course, of course.
Hindi ba? Sarili mong tao. Si Jason D naman.
Ako, like na-mention ko kanina, no, si Stevie Wonder, tsaka si Freddie Mercury. And also, kasi ang genre ko talaga kasi is R&B. So, nakikinig ako sa mga music nila Usher, nila Ne-Yo. Yun yung mga ano ko talaga, yung parang doon ko pinapattern yung style ko sa pagkanta, yung style ko sa pag-perform, ayan, mga Boyz II Men, mga ganun. Yun yung mga idol ko talaga dati.
Ah. Soulful talaga ang mga amats mo.
Soulful talaga.
Si Kuya Pepe.
Yun talaga.
Ako, iba po kasi yung pinagpapantasya ko nung bata pa ako eh.
Ha?
Bakit?
Iba
Iba ba?
Ano yan?
yun, Kuya Pepe.
Iba yung fantasy.
Ha? Teka.
Ano yan?
Share mo naman, share mo.
Hindi. Sir ko? Hindi, ako naman ano kasi basketball lang pinagpapantasya ko noon. Maging Michael Jordan.
Ah.
1998. Talagang pag tumitira ako sa basketball, sinisigaw ko, "Michael Jordan."
Yes.
Kinikwento mo sa amin, may mga poster ka, di ba?
Na Michael Jordan.
Nasa CR yung poster eh.
Oh, may poster ako sa CR ni Michael Jordan.
Michael Jordan.
Calendar.
Yung ano siya, nag-model siya for Tanduay.
Calendar
Tanduay.
Michael Jordan.
Nagtanduay ba siya? Nagtanduay ba si Michael Jordan?
Iba yun, hindi siya
Oo!
Hindi,
yun.
Ah, di ko naabutan yun.
Ginebra.
1998.
Ayun pala. Yun ang mga pinipeg ng ating mga celebrity performers. Maraming maraming salamat po, Sir Chris Ramos. Success. And to your face sounds familiar, especially since it's a competition-based show.
Ay, thank you for that wonderful question.
Serious. O, pageant to ah.
Pageant na to, ah. Ay, well, as Reina Hispanoamericana, I guess yung one thing na i-channel ko dito sa show nito is confidence, di ba? Kasi sa isang beauty pageant, kailangan confident ka kahit may sakit ka, kahit wala ka sa mood. Confidence talaga yung dala mo sa stage. <laughs> Ganun talaga. So I guess, bringing it here to sa your face, kapag hindi ako super comfy sa icon or hindi ako sure sa mga moves ko, sa vocals, ganun. Yung Talaga, you have to fake it till you make it talaga. Confidence yung kailangan mo idala sa show nito. And I'm excited kasi pasabog talaga yung mga icons ko at yung mga icons sa mga kasama ko dito. So, it's gonna be fun. It's gonna be fun.
At syempre, icon ka na rin ng mga bakla dahil beauty queen ka. At ang daming nag-aabang sa'yo. Congratulations, Dia.
Thank you. Thank you so much.
Of course. Na ayaw magpula for today's video. Di ba?
Red for Reyna and red for your face.
Oh! Ito naman, meron pang tanong si Lance Joseph Martinez mula sa Metro Style. Para kay Alexa naman. Ito English din to, Alexa. Kayanin natin to. You're
I'm wild?
widely, oo, you're widely recognized as a Gen Z total performer since this show will challenge you to both sing and impersonate.
Ah.
What preparations have you been doing for Your Face Sounds Familiar?
I'm first of all, thank you. I really appreciate the people who think that I am a Gen Z Total Performer. Kasi nung pinalabas po yung trailer, I saw one comment that said na I don't deserve the title. And I didn't disagree eh. Kasi sabi ko, yes, I believe na hindi ko pa napapatunayan yung sarili ko na deserving ako matawag na total performer. Which is why I'm so excited for this show and I'm really giving it my everything. I'm really gonna give it my all. Kasi I really wanna prove then also, more than to other people, for myself, na kaya ko to and I deserve to be called a Gen Z Total Performer. Kasi ito naman yung pangarap ko talaga eh. I've always wanted to be a pop star, a singer, a dancer, everything in the arts. So yeah, so I've been training. We're so blessed that we have really good mentors here. Everyone in the show is so supportive of each and every one of us. Lahat ng request, lahat ng hingin namin, talagang tinutulungan po nila kami. And ako naman po, on the side, syempre, kanya-kanya kaming homework. So we all do our own research, non-stop. Non-stop yung pag-aaral. And sa mga bagay po na I know hindi ako masyadong magaling, like with dancing, doon ako nakatutok. Oh, 3 points!
Correct.
<laughs>
Confidence nga daw.
Yun, that's something I feel like I lack also, confidence. So, yun din yung tinatry kong pag-aralan. So, I have been taking lessons. Prior to joining this, sabi ko, I'm gonna start taking lessons for ASAP din. So, yun, taking lessons, trying to improve in all aspects na talaga. So, yeah.
Uy, papasinungalingan ko yung basher na yan ha, dahil napakahusay ng unang performance ni Alexa.
At saka huwag ka maniwala doon.
Thank you. No naman.
Abangan nyo po yan.
No, I took it as Constructive. Na hindi naman ako yung na, oh, hindi ko deserve. More on constructive na, sige, papakita ko sa'yo na deserve ko to.
Yan, lagot ka kay Alexa Ilacad.
Yeah. Sabi nga ni Ate Peachy, humanda ka.
Oo, para ka panalo. Yeah.
Todo na to.
<laughs> Yes!
Yes! Yes!
<laughs>
Oo, at dahil itodo na natin, may isa pang katanungan para sa'yo. Si John Bueno mula sa kumagpao.com. Ang sabi niya, you are not new to singing or acting.
Hi, hello!
Are you very competitive?
You know, na-realize ko sa sarili ko, I'm not really competitive with other people. Pero sa sarili ko, I'm my worst critic talaga. Like, all that matters to me is how I performed, how I was able to present myself. Lalo na in this show, kasi I really know na sobrang galing. We're with champions here. Lahat may kanya-kanyang naiaambag talaga on the table. So, yeah, yun yung... Ano yun? I lost my train of thought. Oh my God.
Are you very competitive daw?
Am I very competitive? Sa sarili ko lang. More on myself talaga.
Pero would you say na yung background mo bilang child star, nahihinder ba niya yung pag-enjoy mo dito sa show? Or mas na-enjoy mo talaga to?
No. This is the greatest show I've ever been part of.
Ay.
Every night, usually kasi lagi akong, I'm easily overwhelmed. So, nakikita ng mom ko na konting bagay nasa stress ako. Pero dito, nagtataka na siya, lagi akong happy. Lagi akong pag-uwi, ang saya-saya. So, feeling niya, niloloko-loko ko lang.
Ang dami mo libreng kape.
<laughs>
Yun isa pa, ang generous ng mga kasama ko. Pero yun, akala ng mom ko, niloloko ko lang to na hindi ko ginagalingan kasi ang enjoy na enjoy talaga ako. Sabi ko, aside from I feel like I am improving myself, it's so fun. I feel like I get to be different people every episode. I get to channel a different voices, talents I'm learning. It's the total experience. Kasi sabi ko, I'm so happy talaga na I'm part of this show.
At yun talaga yung puso din naman ng Your Face Sounds Familiar. To just have fun, GV-GV lang talaga.
Yes. Correct.
Being with these people, para akong libreng entrance sa comedy bar every episode.
Correct.
<laughs>
Oo.
I love it so much.
At speaking of comedy bar, kay Ate Peachy ang susunod na katanungan mula kay John Bueno ng kumagkaw.com. Eto, Englishan ulit tayo, Ate Peachy, ha?
Akong translator niya.
Miss Rufa Mae, what is your best asset that you will be bringing to the show? At what are you willing to do to win this? And will you be using your own voice and not lip sync?
Asset na muna.
Go, go, go.
What's my mess?
One by one.
What my first asset is my jewelry.
O, yung una muna. Ah! <laughs> Patingin!
That's my best asset and my Necklace.
Ganda. Na para bang si Rose sa Titanic si Ate Peachy today.
Yeah, oo. Hindi naman chest, just the necklace.
Ganda.
Nakita niyo ba yung dump ko?
Yes. Ano pa? Ano the best asset?
Alin doon?
Ano pa? Photo dump, oo.
Yung picture natin, Ate Peachy, with your best asset.
Oo, hindi ko pa nakita.
Oo, nalula si Alexa dun sa picture eh.
Yes! Nashock ako.
Hindi, naubos na lang naman yung damit. Ano nga yung tanong?
Oh, yung next question mo, Ate Peachy.
But anyways, I'm happy you're happy.
Ano daw ang willing kang gawin para manalo ka?
Ako siguro i-enjoyin ko na lang. Hindi ko na pinapangarap manalo ngayon sa championship na lang.
Bibigay na lang sa championship, yeah.
Championship. Basketball pala.
Yes.
Pero nakita kita parang inaabutan mo si Akira para ibigay yung point sa'yo.
Oo. Grand final. Ay,
<laughs>
Yung judges, inaabo ka niya.
oo, hindi ah. Kahit kailan wala akong pinakiusapan dito ah.
Si Kuya Ogie, nakita ko may inaabot ka.
Hindi ako nagbabaksak.
Walang bagsak-bagsak. O eto, meron pa siya isang question, ate.
Hindi.
Magli-lip sync ka daw ba? O ano, live singing?
Ah, hindi. Bawal eh. Hindi, bawal daw.
Pantay ang laban. Live lahat. Oo.
Live and alive.
Correct. At saka ang tagal talaga nilang pinaggugugulan talaga ano, yung preparation para sa susunod na ano.
Alive, alive. Kaya maganda, maraming natututunan. Tsaka masayang masaya kami. Kami lang ah.
Kayo lang po. Hindi kami kasama, ate.
Hindi, hindi, masayang masaya kami, siyempre.
Correct. Oo. Thank you so much.
Kaya parang hindi kami nagtatrabaho. Parang bandingan, gano'n.
Correct. Oo. Thank you so much, Ate Peachy.
Make up, make up, ganyan.
Oo. O, eto naman, para kay Kuya Vhong at kay Kuya Jhong mula kay Chad ng Manila Feed.
Kape-kape.
Ang sabi niya, can you share some funny